Because hindi kayo nagkasamaan ng loob. And until now, we get to we get to message each other.
Laura.
Okay.
Um, yung first love ko po? Ah, okay.
Pag pinag-uusapan ng first love, ano ang naaalala mo? Is it something na masakit, masam, ah, ano ba, traumatic, or masarap, o hindi mo malilimutan?
Masakit ba?
Yung sa akin, masakit and medyo traumatic din.
<laughs> Oo, ano, Laura.
Oo. Yeah, because I, I, you know, when it's your first love, you really feel the pain and you don't, you've never felt a pain like that before. It's the first time you've ever felt something like that. Um, and syempre, malungkot, but at the end of the day, ten years later, you realize that you learned from it and that you grew from it and that you're a better person now. Maraming salamat. <laughs>
Pero yung happy and love life mo ngayon, di ba? Happy and love life mo ngayon.
Happy, yes. I'm happy with myself.
Ah, <laughs> okay. Sino pa? Si Miko?
Um, ako pag iniisip ko yung first love ko, um, nung tinanong mo, so inisip ko na siya. Um, it's funny looking back at it kasi ang tagal na ng two thousand two, mga ganun. I was first year high school. So, basta nakakatawa lang na isipin na yung ganong age, parang akala mo yun na yung mundo mo, yung mahal na mahal mo siya.
Interesadong makinig talaga ako.
Tapos kapag konting away lang, oh my God, guguho na yung mundo ko, iyak ako ng iyak, as in. Pero pag yung ngayon, yung konting away lang, ah okay, bukas wala na yun.
Inuna muna yung ano.
So, so parang, yun nga, looking back at it, nakakatawa lang siya na yun yung experience mo nung bata ka na sobrang petty lang pala nung ginagawa mo compared to what you're experiencing right now. So that for me was my first love.
Ah, back to Janine, ano, dun sa ah, interview lang sa'yo, ah, ay ibabaro ko lang yung ilang lines na sinabi mo na ah, sometimes first love is something na worth fighting for. Ah, sa tunay na buhay ba? Yun din ang ah, sentiments mo?
Depende po kasi. Kasi katulad nung sa amin ni Enchong, yung first love namin, parang puppy love pa- lang pala. Yung iba kasi yung first love nila, di ba, talagang ten years kayo together, you grew up together, talagang nagkakatuluyan sila. So, I guess depende din talaga kung malalim yung pagsasamahan nyo. Kung ganon, talagang ilalaban mo talaga, di ba? So, I guess depende sa sitwasyon.
Ah, last question kay Janine, ano, is this the first time na makasama ah, ang lola mo at saka ang tita mo sa isang movie? And how was the experience?
First time ko po sila makasama sa movie, pero um, Actually, mas sa side nila si... Sa side sila ni Enchong sa movie na to. So, si Enchong ang mas naka-eksena nila. Actually, yung lola ko, hindi ko naka-eksena at all. Naka, nakatambay ko lang siya sa <laughs> standby area. Pero si Enchong talaga yung kasama niya.
Okay, thank you.
Thank you, Archie. Encho, kumusta na yung mga balat mo? Kinakati ka pa ba? Hindi na. Yung kagat ng bigyan.
Andun pa rin siya. Na may mark pa rin.
Ah.
But it's better. At least hindi siya makating-makati.
Ah. Okay.
Meron pang ibang Makati dito.
Ang ating next question, sino na po?
Okay? Yes, sino ba?
Sino ang ating uh, gustong magtanong?
Si Chad Ros si Chad po.
Guys, huwag mahihiyang magtanong.
Okay.
<laughs> Sino po ang uh, next na question natin? Mga tao sa left? Mga tao sa right? Ah, dito. Ayan. Si Miss Janice ang ating next na magtatanong. Dito tayo para makita tayo ng cast natin.
Hi, Janine and Enchong. Since hindi naman na ito yung first time nyo nga na mag-work together, no? Um, how do you find each other? Uh, do you find, Enchong, do you find Janine sexy? Or Janine, do you find Enchong hot? Or hotter than Rayver Cruz? <laughs>
Actually, bago maging... Bago... Ano? Hindi, basta bago, bago magka-Rayver. Hindi, bago, bago pa man lumipat si Rayver sa kabila, napag-uusapan na namin si Janine. Kasi, ito yung mga times na ang dami mong pictorial na sobrang sexy. Yun talaga. So parang syempre, coming from a different network, we really don't get to to hang out that much or talk that much. Pero ang, ang, ang lagi namin naalala is yung like pictorial niya sa preview, pictorial niya sa... So ganun. So sabi ko, parang legit na, na si, si Janine yung hottest female actress ngayon. Hottest female celebrity.
Sinabi mo yan kay Rayver?
Kami, pinag-uusapan namin ni, ni Rayver na, na, na sabi, na sabi, na, nasabi namin na, sige, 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 hindi, sige, hindi, para ano, na para, hindi, tama, valid yung sinasabi namin sa isa't isa until, yun nga, nagkaroon ng chance na naging single si, si Janine, tapos, yun, he, he basically worked his way up to her heart. So, yun, um, yun lang yung, yun lang yung naaalala ko. Kasi, but, but prior to that, magkakilala na kami. So, parang la, naalala ko lang na, ang, ang laki nung jinump niya from, from feel, feeling ko parang teen, teen actress, biglang naging sexy all of a sudden. So, yun, definitely.
Pero hindi mo crush si Janine noon, bago pa siya ligawan ni Rayver.
Parang mahirap maging, ewan ko, like ako kasi parang ang laking factor sa akin nung makikilala ko yung tao, dun ko siya magiging crush more than just like a photo. Parang gano'n.
So si Janine naman, nakilala mo lang ba si Enchong yung first time kayo nag-work?
Opo. First time kami nag-work, doon ko siya na-meet. Pero ever since naman, hot talaga si Enchong. Palagi siyang topless.
Wow!
Pati pag nagsasayaw siya, palagi siyang naghuhubad.
Oh, grabe. Ay.
Umamin ka. Lagi kang naghuhubad pag nagsasayaw.
Yummy naman, di ba, Janine?
Oo naman.
Di ba? Oh, in fairness. Oh.
Dito may mga topless scenes ba si Enchong? May mga topless?
Binigay ko kasi sa, kasi sobrang tulungan na kami dito sa pelikula. So sabi namin, bi-, hindi, binigay namin kay Victor yung light, yung, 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 yung limelight na yun. Kasi talaga sabi ko nga, may mga ginawa dito si Victor na nasa O Shopping ngayon na hindi natin makakasama. <laughs> Na pakiramdam ko, maraming artista ngayon ang magsisay no dun sa mga ginawa niyang eksena dito sa pelikula na to. Which makes him, ako nakakatuwa, nakaka, nakakabilib na ginawa niya. No hesitation. And hindi niya lang ginawa isang beses, tatlo, apat na beses niya ginawa dito sa pelikula na to. So binigay namin yung eksena na yun kay Victor.
Kasi sa O Shopping, bihis na bihis kasi siya parati.
So, nag-
So parang dito, parang, ah, maghubad ka naman.
ah, para mag-stand out naman si Victor. So, okay lang sa'yo yun, Enchong.
Oo, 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 binigay ko talaga sa kanya. Sabi ko, sige na, ikaw na magsuot ng brief.
Then, um, next question ko, since Janine, ah, ito yung first time mo na parang rom-com siya, no, na movie. Um, nape-pressure ka ba na mai-compare ka sa mga actress na nakapag-portray na ng mga rom-com roles?
Hindi naman po, kasi wala pa po akong nakitang story na katulad nito eh. Kaya nung nabasa ko talaga yung script ng Elise, sobrang excited ako kasi ito yung pinapangarap ko na kwento talaga na magawa, direk. Kaya thank you kasi shinare mo sa amin yung kwento mo. Pero I think it's a fresh kind of rom-com kasi hindi lang siya about love. It's also about getting to know yourself para sa akin. Tungkol din siya sa moving on, tungkol din siya sa mga tao na dumadaan sa buhay mo na hindi mo alam kung magsistay ba sila or may sinusubukan lang ituro sa'yo yung universe. So, I think ibang klaseng pelikula tong Elise.
May mga pinanood kang movies na para magkaroon ka at least ng idea, di ba? Paano mo ipoportray yung role mo? Or meron kang mga ah, um, local actresses na ina-idolize when it comes to rom-com movies?